Di kalayuan sa isang bayan ng Occidental Mindoro ay natuklasan namin ang isang nakatagong estruktura na naging bahagi ng ating kasaysayan at pinaniniwalaan na pinagtaguan at naging base militar ng mga Kastila at ginamit sa pakikidigma laban sa mga piratang Moro. Pero dahil sa marami ang nawalang buhay sa lugar na ito, madami na ang nakaranas at nakakita ng mga kaluluwa na hanggang ngayon ay hindi pa rin matahimik.
Magandang umaga po.
Malayo pa lang ay matatanaw mo na ang mga pader na tinubuan na ng malalaking puno ng balete. Sa unang tingin ay aakalain mo na isang simpleng pader lamang ito, pero may mga kwento pala ito ng nakalipas nating kasaysayan at kwentong kababalaghan ng nakalipas na hanggang ngayon ay patuloy pa rin nararamdaman.
Nung mga maliliit pa kami, itong lugar nito kahit na araw, talaga may napapansin kami na oh, may mga gumugulong, ganun. Dahil dyan lang yung bahay namin eh. Pagdating ng gabi, ganun, yung sinasabi nilang bulang apoy, meron talaga, meron dito, meron sa lugar nito. Pagdating dito, wala na, sasabog lang siyang ganun, wala na. Ay siyempre, mga bata kami, takot kaming ano.
Kayo po mismo nakakita?
Meron pang napapakinggan noon na mga pinggan. Oo, yung parang naghuhugas ng plato dito. Tapos merong boses babae naman tinatawag yung auring. Auring, yun, tinatawag niya. Pero dito rin dito. May mga pumunta, yun nga, yung mga dating pumunta na gusto maghukay. Ganun. Sinubukan nung tatay ko noon na magpahukay dito. Amerikano yun eh. Parang kasama nung Jaime Alvaro na taga San Jose. Naghukay sila. Nung naghukay sila, nagkasakit na kami. Kaming mga anak, nagkasakit. Ganun. Kaya hininto na rin nila ang paghuhukay. Tapos huli na uli ito nung naghukay yung sina Jimmy Aguilar na yan na hindi sa amin ito. Dapat ang ano lang namin dito, ang pinaka-share namin, yung tingin-tingin lang kami o kaya magluto lang. Ay nung huli ang sabi nga, dapat tumutulong kayo maghukay. Eh, ba't kami tutulong amin ito eh, di ba? Yun nung huli, di sige ang hukay dito, sige ang hukay. Pag may napansin magandang bagay, binubulsa. Binubulsa na.
Dahil sa aming narinig na mga kwento mula sa nangangalaga ng lugar na ito, ay minabuti ko na explore ang paligid nitong tinatawag nilang kuta.
Andito na tayo sa may isa sa tinatawag nilang kuta. At ito, may mababasa tayo rito. Ayan, may logo silang nilagay dito.
So nakalagay dito, ito ay isang bahagi ng mga guho ng kutang ipinatayo noong 1844 ni Padre Pedro Soto de San Juan Bautista. Isang pareng Kastila na naging kura paroko ng parokya ng Mangarin. So siguro yung Mangarin yun yung parang tribo na nandito dati. May apat na kanyon ang kutang ito na ginamit ng mga mamamayan sa pakikipaglaban sa mga piratang Moro. So at least dito, meron tayong nakitang history. So base dito sa nakasulat dito, so ginawa siya 1844. So almost 180 years na ang nakalipas nung itinayo itong gusaling ito, na talagang parte na siya ng ating kasaysayan dahil sabi nga dito ay meron siyang apat na kanyon. So wala nang naiiwang structure para makita natin yung kanyon, pero as dito nakalagay eh merong apat na kanyon na ginamit sa mga pirata. So ito, tara puntahan natin. Hindi siya ganun kalakihan tulad nung nakita natin sa may Bongabong Oriental Mindoro. So dito, maliit na lang siya. Pero nakakapagtaka, meron daw mga kanyon na nakalagay dito dati. So tara puntahan natin. So marami na rin gumuho. So same thing lang dito. Ginawa din lang siya sa mga corals. Pero nakakapagtaka, wala naman dagat dito. Bakit gawa sa corals? So yan, kita nyo. So hindi natin alam kung ito ay isa sa mga simbahan na sinasabing pitong simbahan na itinayo na sabay-sabay, hango dun sa kwento, dun sa napuntahan natin sa Bongabong Oriental Mindoro. So pansinin nyo rito, ito may pagkakaiba. Ang nakalagay doon, gawa ng Kastila. So makikita nyo, may mga adobe. Hindi siya tulad nung isa na talagang purong corals. Ito may mga adobe na. Ito, ayan. So ang nakakapangilabot lang, tabi-tabi po, napakalaki ng puno ng balete. Parehas din dun sa Bongabong na niyakap din niya yung pader. So baka kung hindi niya niyakap yung pader, ito, gulat ko. <laughs> Gulat ko sa pusa. So kung hindi niya niyakap yung pader, eh baka gumuho na rin. So pansinin nyo rito, oh. Ayan, binutas na niya yung pader. Wala na. Wala tayong idea kung ito yung isa sa mga simbahan na sinasabing pitong simbahan. Pero kung titingnan yung structure na nangyari dun sa isang simbahan, sa Kuta Shrine na tinatawag nila, eh same thing din. Parehas din. Tinubuan din siya ng puno ng balete. So yun ang nakakapagtaka, mga kaponyon, na bakit lahat ng simbahan na ganito ay tinutubuan ng puno ng balete. At pagmasdan nyo mabuti, oh, nasa halip yung ugat niya ay pababa. Ito, parang iniikutan niya, nilalagyan niya ng harang yung buong paligid ng pader hanggang dito. Parang sinasalo niya yung pader ng simbahan. So tara, puntahan natin yung labas. Hindi siya ganun kalakihan.
Ayan oh, ito patunay oh. Puno yan. Corals din siya gawa. Ayan oh, halo-halo na yung materyales na ginamit dito. Talagang napakaluma na nito. So wala tayong idea kung paano nila binuo din ito. So ang laging sinasabi ng marami na kapag sinaunang structure eh gawa sa apog. So yun yung nagpapatibay dun sa mga ginagawang structure ng unang panahon. So ito dito sa labas, ganun din. Napakalaking puno. Wow! Pagmasdan nyo naman yung puno ng balete, ang lalaki ng ugat. Tabi-tabi po. So kailangan natin magpatabi-tabi kasi yun ang nakasanayan ng mga matatanda na kapag lumalapit ka sa mga lugar na hindi ka pamilyar, katulad nito, lalo na puno ng balete, eh magpapaalam. Ikot lang po kami. So dito, po nyo yan. Unti-unti, gumuguho na yung pader. Imagine, oh. Sa sobrang tagal na rin talaga, eh talagang guguho na talaga. Pero buti na lang, eh kahit papano, meron pa rin natitirang kahit konting pader na meron tayong makikitang simbolo na meron ditong nakatayong structure. Napakatagal na. So mga ponyo, puntahan naman natin yung sinasabi ng caretaker na isa daw balon na kasama at kasabay na itinayo nitong isang struktura na nandito na tinatawag nilang kuta. So andito sa bahaging ito. So kung mapapansin nyo, merong mga nakatirang mga residente malapit dun sa tinatawag nilang kuta. Ito, tingnan natin. So dati daw, itong balon na to ay naiinom at ang tawag nga nila daw ay wishing well. So ito, tingnan natin. Pero hanggang ngayon, eh, kinukunan pa rin naman nila ng tubig. So kung mapapansin nyo mga ponyo, yung balon na to, eh, hindi siya ordinaryong balon. At makikita nyo na talagang sinauna din yung pagkakayari. Kita nyo kung gaano kalaki yung mga bato na inilagay dyan. At solid na bato to. Hindi ko alam kung adobe to o bato. Pero kung tingnan nyo mabuti, oh, talagang yung hugis, yung laki ng bawat bato ay halos pareho. Kaya nakabuo sila ng kwadradong balon. So ito yung sinasabi ni nung caretaker na isa sa mga naiwang balon. Actually marami daw tong balon dito eh. Kaso lang ito na lang yung naiwang balon na hanggang ngayon ay iniigiban pa rin nila. Patunay ay meron pa rin silang ginagamit na pangsalok ng tubig.
Napakalalim ng ating kasaysayan at marami pang mga lugar ang hindi natutuklasan. Kaya samahan nyo kami sa marami pang lugar at pagtuklas ng ating kasaysayan.